Yan, isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga mag-aaral ng Baitang Pito na nag-aaral at naglalayag sa walang hanggang kaalaman na mayroon ang Araling Panlipunan Pito, ang Pilipinas sa Timog Silangang Asya. Sa aralin natin ngayon, tutuhugin natin ang kahulugan ng nasyonalismo, kasarinlan at pagkabansa. Ito ang unang aralin ng ikatlong markahan. Ngunit ano nga ba ang kahulugan? Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa, tunguhin na natin. Kapag sinabi nating salitang nasyonalismo, alam natin na hindi lamang ito usapin ng pagiging makabayan. Usapin din ito sa pagsangkot ng ilang mga mahahalagang issue o gampanin nating mga mamamayan. Lalo't higit tinutukoy din natin dito yung paninindigan, karapatan, diwa, at pakikisangkot para sa lipunan. Mahalagang malaman natin na ganito ang nasyonalismo. Hindi lamang siya usapin na pagtanaw sa bayan, kundi pagtanaw kung anong mayroon ang ating bayan. Dagdag pa, ang nasyonalismo sa ilang pag-aaral ay itinuturing na sistema. No? Paniniwala siya na ideolohiyang politikal. Kaya hindi nakataka, nakapagtataka sa ilang mga pag-aaral sa kasaysayan, nagbunga ito, no, ng ilang mga mahalagang kaganapan. Kasi nga, pinaniniwalaan din siya, no, ng isang grupo o pangkat ng tao na nagsusulong ng interes para sa kanyang bayan o kaya ng bansa. Kaya naman, ang nasyonalismo, dahil itinuturing na isang sistema siya, meron siyang tini- tinitingnan at may pagtanaw sa interes ng kanyang bansa. No? Katapatan sa interes ng kanyang bansa. Mas yun ang ating binibigyan ng pansin. At isa pa, yung masidhing kagustuhan. No? Kasi dapat hindi mo masasabing may nasyonalismo ka kung ikaw ay ano, may pagmamahal lang. Yung pagmamahal mo bang yan ay magbubunga ng pambansang pagsulong? Ganon yung tanong parati pag tinuturo o inaaral natin itong nasyonalismo. No? At hindi lamang ito sistema ng paniniwala, bagkus ito rin ay hindi rin bugso ng damdamin. No, tatandaan natin yan. Dahil ito'y dulot ng mga pangyayari. No? Dulot siya ng iba't ibang mga dahilan at dulot siya ng iba't ibang mga pangyayari na hindi lamang isang bagsakan yung nangyari. No? Iba't ibang mga pangyayari siya na either political, no? Ekonomiya, pang-ekonomiya, o kaya naman ay panlipunan. No? Dahil tinitingnan natin na itong mga kaganapan na to ay maaaring mag-contribute later on sa pambansang kamalayan, no? Pambansang kamalayan, pambansang interes at pambansang pagsulong. Kaya napakahalagang pakialaman natin yung mga, uh, ano pang mga pangyayari yung nagdudulot, no, ng tinatawag nating nasyonalismo. At dagdag pa, ang nasyonalismo rin ay tinuturing nating uh, pinakamadaling salita na maaari nating ibigay dito, pakahulugan, ay yung masidhing pagmamahal para sa bayan talaga. No? Dito natin ikinokonekta na pag sinabi nating nasyonalismo, makabansa ka rin. No? Tinitingnan mo yung interes ng bansa mo, yung kapakanan ng bansa mo, kapakanan ng mamamayan ng bansa mo, ganun siya. Kaya maraming salik na nagbibigay daan sa pag-usbong nito. At isa na rito, ang una, ano yung mga katulad? Yung karaniwang kapareho natin. Kaya karaniwang nag-uugat to sa magkaparehong wika, kaugalian, tradisyon, kultura at kasaysayan. Dahil dito, magiging breeding grounds to sa later on na masasabi natin, kasi ito yung magiging hudyat para magbigkis, no, ng mga tao, maibigkis mo ang mga tao na magkaroon kayo ng pagkakaisa. Dagdag pa, syempre, bukod sa shared languages, shared values, tradition, culture, and history, meron din tayong tinatawag na shared experiences. No? May mga magkakatulad na karanasan. Kaya yung karanasan sa kamay ng mga mananakop, iyan yung isa sa mga salik na nagbigay daan bakit nagkaroon ng nasyonalismo rin. At siyempre, hindi rin maikakaila na may mga kilos protesta na nagbigay daan. No? Kilos, pagkilos, pagprotesta, mga samahan na itinatag na later on nagbibigay daan sa tinatawag nating nasyonalismo. At meron dalawang uri ng nasyonalismo, no? Dalawang uri na maaari niyang maibunga. Meron tayong tinatawag na passive nationalism, no? Yung passive nationalism, medyo defensive siya in nature kasi mapayapang paraan daw siya, di umano, no? Mapayapang paraan na pagsulong ng interes ng bansa. Isang magandang halimbawa nito, yung Gandhian movement, no, sa India, na nagkaroon ng civil disobedience si Mahatma Gandhi, hindi siya kumain ng matagal na panahon. Uh, yun yung forma ng protestang ginagawa niya, no? Uh, mapayapang paraan, ang mga pagrarally, no? Ang mga pagrarally ay isang forma ng passive nationalism dahil mapayapang paraan pa rin naman ito ng pagpapahayag ng interes ng bansa. Meron naman tayong tinatawag pang isa pang uri na tinatawag nating active nationalism. Ito naman yung agresibo. No, bakit? Mapusok daw yung nasyonalismong ito dahil gumagamit na nga ito ng dahas, mga paraang gumagamit ng armas, no? May mga nagsusulong ng rebolusyon, no? May mga nagsusulong ng rebolusyon na interes pa rin naman ng bansa, no? Anong tunay na interes ng bansa yung kanilang isinusulong. Kaya May mga lehitimong panawagan ng nasyonalismo sa bagay na ito. At marami pa itong manifestasyon, no, bukod sa dalawang anyo nito. Ano yung mga manifestasyon nito? Ang nasyonalismo ay unang namamanifesta sa tinatawag nating, nabanggit ko na kanina, pagkakaisa. No? Kasi meron kayong pagkakakilanlan. Meron kayong breeding grounds of commonality. So kapag ano yung pareho kayo, maaari kayong magkaisa o pagkaisahan yung isang bagay dyan. At syempre, nakabatay ito rin sa pagmamahal, no? Pagmamahal sa sariling bayan. At higit sa lahat, yung pakikipaglaban para sa bayan ay nakabatay sa tinatawag nating katwiran at katarungan. Kailangan reasonable, you know? Sound yung ating decision making. Hindi yung dahil mahal mo lang yung na nadali sa isang patakaran ng bansa, isusulong mo na siya. Hindi, hindi ganun. Kailangan katwiran pa rin. Nakabatay tayo sa mga prinsipyo, paniniwala, legal na batayan, kung bakit tayo magtatanggol ng ating bayan. At syempre, yun na nga, dahil nga ipag, mauwi rin ito sa pagtatanggol, ang ikaapat na manifestasyon, kahandaan na ipagtanggol at mamatay para sa bayan. Dahil ito ang isa, no, sa mga pamosong linya rin natin na ating sinusumpaan, pinaninindigan dapat natin yan, hindi lang inaawit mula sa ating pambansang awit. No? Mapapansin natin ito yung huling linya ng ating pambansang awit, ang mamatay ng dahil sa iyo. At yung sa iyo, hindi tao yun. Bansa ang tinutukoy dyan. At of course, yung panghuli ay dahil nga bawat karanasan ng mamamayan, no, um, ang pinapakita, eh, may ipinapakita itong pagpupunyagi pagdating ng dulo. Pagpupunyagi na itaguyod ng bansa. Kaya minsan, di ba, pag lumalaban ang bansa natin sa Gilas, sa anumang mga world tournament, Olympics, proud na proud tayo because we rally behind our icons. Kasi nasyonalismo rin yun. Pagpapakita yun ng pagmamahal pa rin sa bayan. Yan ay mga ilang manifestasyon ng nasyonalismo. So in general, ang, pag, ang nasyonalismo, bukod sa ito ay ano, makikita natin sa mga um, transparent icons, no? Pagmamahal at pagpapahalaga sa inang bayan, no? In general. And of course, ito ay matin- may matinding hangarin na pagbuklod-buklo rin tayo, pagkaisahin tayo. Yun yung isang nilulundo nito na tayo ay magiging isang bayan, isang bansa. No? Dahil gusto natin, no? Dahil ang dati pinanghugutan nila maging malaya, tayo naman, syempre, meron pa rin tayong hina-aspire, no? Ni hinahangad na kalayaan. Kalayaan siguro ngayon sa kasalukuyan, sa kahirapan, sa mga banta sa ating bansa, et cetera, et cetera.
Kaya may ilan pang mga aspekto o konseptong magpapalawak at magpapalalim ng ating talakayan. Isa na rito yung tinatawag nating kasarinlan. Oo, sa Ingles, independence. Ano ba to? Sabi nila, ito raw isang puwersang nagpapaigting pa ng nasyonalismo. Dagdag pa, ito rin yung madalas maihalintulad sa tinatawag nating kalayaan, no? Kaya nga pag tinatawag natin Independence Day, no, araw ng kalayaan yung salin natin sa Filipino. Kasi nga, intertwined yung dalawa. No? Walang kalayaan na walang kasarinlan. Bakit? Ano ba ang kasarinlan? Ang kasarinlan kasi, tinutukoy ito sa pagkawala sa isang bansa na kanyang maaaring dating mananakop o bansang pinamamahalaan siya. So, ang kasarinlan, kakayahan nating makatindig at makatayo sa sarili nating paa, no? Bansa, sa sarili nating bansa. Na tayo mismo yung nagdedesisyon para sa ating bayan. Hindi tayo nagpapadikta sa impluwensya ng dayuhan, impluwensya ng mga dating mananakop, o kaya naman ang interes ng mga nakakaugnay nating bansa. Diba? So yun, no? Yun yung tinatawag nating kasarinlan, independence. At ang panghuli, isa pang konseptong mahalagang talakay natin dahil tinatalakay natin ang nasyonalismo, eh, paano nga ba tayo itinuturing na isang bansa? Kaya yun yung panghuling termino, no, sa ating titulo, ang pagkabansa. Ano nga ba ang isang bansa? Ang isang bansa, malinaw dapat sa atin, may isang teritoryo to na pinaninirahan ng mga tao na mayroong pagkakatulad. O, ano yung mga pagkakatulad natin? Meron tayong pagkakatulad sa sistema ng pamumuhay. Meron tayong pagkakatulad sa wika. Di ba? Meron tayong pagkakaunawaan kasi. At may pagkakatulad tayo sa ating lahi, kung sino tayo, ano tayo. Di ba? Kaya ang mahalagang elemento ng pagkabansa ay mababanggit na, no? Una, siyempre dapat may tao. Di ba? Tapos, siyempre may teritoryo. And of course, meron tayong tinatawag na pamahalaan, yung namumuno sa atin. At ang soberanya, kakayahan nating magpasya sa sarili nating bansa, kakayahan natin magpasya na hindi tayo nadidiktahan ng ibang bansa. Yun yung soberanya. Okay? Kaya sa kabuuan, hayaan ninyong iwan natin yung kataga dito ni Claro o dating Senador Claro M. Recto na kanyang pinabatid, no? Mahalagang banggitin at puntahan natin ang kasaysayan, di ba? Dahil pinagayaman ang pagkakaroon ng pagpapahalaga sa kasaysayan ang nasyonalismo. Mahalagang malaman ang nakaraan upang magkaroon ng lubos na pag-unawa ang mga tao sa kasalukuyan, sa mga kaisipan at gawa at pamumuhay ng mga tao. Dahil wala tayong ibang sasalaminin sa kasalukuyan, kundi ang muling pagtanaw natin sa ating nakaraan. Hanggang sa muli, mga mag-aaral ng Baitang Pito, Dito na tayo magwawakas. Hanggang sa muli. Vamos!